Growing closer every day towards our dreams. We can build a castle.
Oh, anong problema?
Martin Cruz? Nandito, kapartner ko?
Oh.
Alam mo ba, ito yung naging kapartner ko nung, nung kinasal yung friend namin dati. October thirty-one. Flower girl ako, ring bearer siya.
So?
Anong so? October thirty-one din ang kasal mo, di ba?
Oh.
Ang sabi, um, after fifteen years, eksaktong date, doon din kami magkikita ulit.
I assume ine-expect mo rin na uulan ng flower sa wedding day ko, no? Naku, pwede ba, Jasmine? Nang utulan ng bata yung manghuhula na yon. Let it go.
Senyales?
Senyales. Ah, signs. Di ba if you're really meant to be for each other, maraming pwersang magtutulak sa inyo para kayo din magkatuluyan. Parang, parang pinagkakaisahan kayo ng tadhana.
We can build a castle.